Snoop, may kotse. Tara, oh. Gilid ah. Oh. Ayan. Matutunan mo yung ganyan. Tinignan niya lang yung kotse. Tara. Yung mga magulang mo, magagaling tumawid ng kalsada at matuto ka ng ganun. Bili, bili. Tsaka ayun yung sinasabi ko sa inyo dati guys. 'Di ba sabi ko nung wala pa Snoopy, hindi pa nga nanganak si Panda. Gusto ko talaga yung aso. Kunyari manganak si Panda, makahingi tayo. Ayun yung pinakamasarap, yung ikaw yung magpapalaki kasi ano eh, parang ikaw talaga yung master niya, ikaw yung boss niya. Ayun, ayun na nangyayari na ngayon kay Snoopy. Tsaka sa ano. Di ba? <laughs> Parang ano niya eh. Binabantayan ka talaga niya eh. Ang sarap guys, ang sarap may alaga talaga. Teacher si Kuya Vincent, ha? Lagot si Miss Jopet. Yan, pag sila na lang sa Pinas. Lagi <laughs> mag okay lang. Hayain niya. Ilang buwan pa si Snoopy, tatakasan ka na niya. Kaya nga eh. Hindi, si Snoopy naman, nasanay kasi siya dun sa may kabilang kwarto, yung nilinis ko. Pag hindi ko siya makita, nandun lang siya. Naglalaro siya dun. Pag naramdaman niya ako na naglalakad na, lalabas na yan. Tapos dun sa may pinto, yung sa pinapatulog ko siya, yung sa may dalawang pinto, yung unang, basta yung pasukan sa amin, uunahan niya ako pumasok dun. <laughs> Ganun yung ginagawa niya lagi. Sipag yan, guys. Ayaw niya nga ng ano eh. Ayaw niya ng tinatali siya. Gusto niya malaya siya. Ayun yun, laki na oh. Laki na yan. Yung iba takot, ibang aso takot. Siyempre yung genes niya eh. Yung genes niya, yung DNA niya, pang mga wild dogs. Oh guys, kalsada na to pero di ko pa rin siya tatali. Snoop, ito ah. Ito lang tayo. Psst. Parang ano guys, yung inaamoy niya talaga, yung iniihian ng wild dogs. Kung saan lang dapat. Ayun. Naamoy niya lahat oh. Psst, Snoopy, bawal dyan. Huy! Ay, kalsada na yan eh. Bubuhatin na kita. Psst, dito, dito, dito. Yung palatandaan na siya. Snoop, tara. Snoopy. Ayun oh, yun yung kalaban ng papa mo. Mabait naman yan. Baby ka pa naman eh. Tara, tara, tara. Tinan mo siya, tinatali siya. Makulit kasi yan eh. Sanayin kong ano guys. Kasi guys, nakita ko kanina. Ito, scenario. Story time.
Nung nasa city kami kanina, may nakita kaming Shih Tzu na hinahabol ng may-ari, dalawa sila naghahabol. Kasi nakawala. Kumbaga ang nangyari, parang yung Shih Tzu nila lagi lang nakatali, tapos siguro naka-free. Ayun, takbo ng takbo, grabe nakakatakot. Naglalakad, nagtatakbo siya sa gitna ng kalsada. Tapos hindi talaga mahuli, parang si Peanut. Tumutulong na nga rin ako sa paghuli, hinaharangan ko ganun kaso wala. Parang si Peanut na napakailap, ang galing umiwas. Kumbaga yun yung mga aso na ano eh, nasanay nang nakatali, pag nakakawala, ayaw na magpahuli sa'yo. Oh, tapang oh. Ayun yung kalaban nila oh. Ayun yung kalaban nila oh. Oh. Sino ka ba? Bakit? Bakit? Shh, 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 toy, tara na. Tara dito. Isa. Shh. Ay! Huwag kang sobrang tapang. Ha? Huwag kang sobrang tapang. Ang tapang guys, tumatawid pa ng kalsada. Huwag sobrang tapang ha. Ay, go. Oh. Yun oh guys, ang ganyan ginagawa sa akin pag ayaw magpabuhat oh. Oh, tingnan nyo. Bakit? <laughs> Bakit? Huh? <laughs> Nagwawala guys, nagwawala. Si Man, Pami Panda kahit <laughs> grabe stamina paglalakad dun sa palayan ng <laughs> lusot-lusot. Tapang guys. Hindi tatawirin niya talaga yung aso eh. Sige, ito. <clears throat> Ay, yung puso niyo. Alam niya eh, kaaway daw niya <laughs> ng papa niya yun. Matapang yun kasi nakatali. Pero ikaw matapang ka hindi ka nakatali, no? Ngayon pinagkaiba yung dalawa, no? No? Pero ganun siya ko. Huh? Ang kikis oh. Tagapin kay China. <laughs>